Oh, nantawa, wa mo na suya. Hello mga kasuraban, ano punta karon sa City Buns Burger, duol ra gyud ni sa Faith Hospital, duol sa may Numers. Nakadungog ko grabe kalami ang ilang burger. Ang lasa mura jud American Navy. Nya ako nang bayo ako naibaw-an, murag Canada o U S ang timpla ani. So ali na mo try ta.
Ah, ako nga po pala si ah, Darwin Andres, forty-one uh, years old, from ah, Luzon. Dati po, nagtrabaho po ako sa Dubai. And after po ng Dubai, pumunta po ako ng Canada. So, ang trabaho ko po sa Canada, it's naging head chef po ako sa isa pong ah, company sa U S. Ang pangalan po ay ah, Red Robin. Doon ko po natutunan lahat ng mga paggawa po ng mga American burgers na gusto ko po talagang idala dito sa Ozamiz. So, nag-start po kami ng business July ah, twenty-eight. Dito po kasi sa Ozamiz napili ng asawa ko mag-business kasi taga Plaridel po siya. Ang asawa ko nga pala ay si Heren Trinity Andres. Ah, actually, na-meet ko po siya sa Dubai at doon na rin po kami nagpakasal.
Ako diay si Heren Trinity Andres, asawa ni Darwin Andres. Nag-meet mi sa Dubai kay nagtrabaho man ko dito for seven years. Dito mi nagka-meet niya sa Dubai. Ah, nag nag-decide mi mag-asawa nga mo mag for good na lang diri sa Pilipinas. So nag nag nangita mi og asa juy nindot nga spot para sa business. Nag-try mi sa Luzon, nag nag suroy-suroy jud mi asa juy nindot nga spot. Nag-try mi sa Oroquieta, Plaridel. Then among napili diri gyud sa Ozamiz kay duol bitaw sad siyag mga university. Dayon feel namo mo patok man gyud siya dinhi sa Ozamiz. Mao nang nagpili mi diri sa Ozamiz mi mag start sa among first City Buns Burger Shop. Then atong pag-opening namo July twenty-eight, wala jud mi nag-expect hangtod karon nga mopatok gyud siya dayon. Then naa mi kanang mag-post lang mi sa Facebook, then naa mi isa ka kuan nga nagtrending gyud siya kanamong vol- volcano cheese grilled burger. Nagtrending gyud siya, nag pila mi ka days ato nag sold out. Then wala mi gi-expect ba nga mopatok diay mi ingon ana. So thankful ra pud kay mi sa mga tawo diri sa uh, Holmes Oak, labi na gyud diri sa Ozamiz kay na ganahan na pud kay sila sa among mga burgers. Magbalik-balik jud among mga customers. Ako diay mo i-invite nga mo wag mo suway mo diri sa City Buns, i-try ninyo among mga burgers, among mga unique burgers from ang kuan jud ani originalities from Canada and Dubai.
Unya, kinsa may maniwang ani nga lami man kay ni akong mga pagkaon na sa akong atubangan be. Ang akong H B ug sugar ani mag fun run na pod. Lantawa, lantawa duula. Ang kani nga burger, di ba mura siya yellow siya no? Pero Hawaiian smash na siya. Unya one hundred thirty-five na siya no. Kani siya Craziest Pizza Burger. Ang mga tao wala kabalo nga nganong gitawag na siya pizza burger kay pizza ang toppings diri sa iyang bun, burger ang tunga. So, educate no. Una siya pizza burger no. Kay pizza ang imabaw, burger ang sulod. Bali pizza ang iyang bun. So dire dire na punta. Chick kanang chicken grilled burger. So chicken man, so chicken ang sulod sa burger. Kasabot. So kani smash Cheetos. So meaning Cheetos ni siya. Katong mahalon ba nga junk food? Cheetos nga lami nga talagsa ra ta makapalit. Kay dito ra ta sa cheapy nga baratuhon. Cheetos ni siya. Nya ato na siyang tilawan. Kani pod chicken fries. So naay chicken ang ilang french fries. Hulat sa naay mo pinaka-vega. Wait lang, lantawa. Lantawa sa ha. Mo ni ang volcano burger. Lantawa nganong gitawag siya volcano. Dali, dali. I-close up send. Okay, five, four, three, two. Oh! Lantawa, wa mo na suya? Hmm, kabalo na ko, gigutom na mo. So ato na ding tilawan ang pizza burger. Kaya ang uban wala kasabot kung unsa ang pizza burger. Kani siya ba? Awa ha? Magkinamot ta kay, by the way, naa sila dire gloves. Sorry, King Kong akong kamot. So request ko nga magkinamot na lang ko kay King Kong, King Kong. So mao ni pizza burger, pizza ang burger. Kasabot nga gitawag ni siya pizza burger. Okay, wait. Lami yung patty ay. Ang burger niya kay cheesy kaayo. Kadyot lang be. Ano man ni oy? Hmm? Lami kaayo gud oh. Atong isunod ang Cheetos burger. Kani grabe kay ang pizza burger. Tan-aw na po nato ang Cheetos be. Mm. Hmm?
Matingala ka kay sa pizza, pizza flavor, pero lami kay ang burger patty, dili na pud sa Cheetos. Lami gyud kaayo pagka-mix kay Cheetos imo malasahan din. Ang burger di ang bun sa mga wala nakabalo, ang ilang bun kay potato bun. So patatas, dili ni siya nga puro flour. Halos patatas ang gisagol ani. So lami kay healthy kaayo, di ba? Unya ato na pong isunod ang chicken burger. Kung chicken ba gyud. Lantawa. Lami kaayo. Lantawa ang chicken, wala gyud gitipid. Nakaingon jud ko ang chicken kay puno sa bitamina from A to Z. Lami kaayo. Hmm, sulay gyud. Kay uhaw man kay la, kabalo biya ka ba sa mga unta uhawon din ta, so atong i-try ilang bubble gum kay daghan pong na nagpalit ani niya. So yaan ba ako, so ato pong i-try. Mura jud ko gakaog basuka. Kay nung mo sa unang panahon nga katong bubble gum nga sikat nga basuka. Mao gyud siya, bubble gum gyud kaayo. So ato na pong tilawan ang Hawaiian Smash Burger. Atong tilawan nganong nganong gitawag siyag smash, nganong gitawag siyag Hawaiian. So atong abrihon ang burger. Kuhaon nato ang burger ug abrihon nato ang burger. Ah, kabantay mo, baga kaayo ang burger patties, then ay cheese. Murag naa siya'y pineapple sa sulod. So ato sa siyang tilawan. Nya ang kani bitaw siya kay mo siyang pork floss. Wait, be. Ni complement gyud ang pineapple, ang burger, ang lettuce, ang cheese. Mura bitaw sa nagkabantay mo ng mga fraternity, lain-lain ang fraternity. Apo, Rotary, Acro, Tau Gamma. Pero nag-ipon sila kay lami sila. Ngano man na, oy? So naa na gyud ta sa exciting part. Ang pinakasikat, ang pinaka-trending nga burger, ang Volcano Burger. Ato gyung tilawan kay ako mga barkada nga buang na gyud sila ani. Nya ako maglaway ra ko taman sa kanang kabantay mo anang feeling nga gabiing dako maglantaw kag Facebook, maglantaw ka bisag asa nga platform, manggawas ni sila kay naay post unya gabii na wala na kay kapalitan kay sarado na. Kanang feeling nga gutom kay ka. So atong tilawan og sure ball ba gyud ang kalami sa iyang ka-trending man gyud siya. Sure ball ba gyud nga lami gyud siya.
Tilawan na to. Mm. Unsa naman ni, uy, grabe naman ni kalami, uy. Cheesy kaayo niya ang burger, baga biya kay ilang burger niya, lami kay ilang bun. Mm. Bahala makamulisin ko, lami jud kaayo. So tilawan na po nato ang blueberry nila kay daghan kay kita ko mga bata, mga taga M U nag inom-inom ani. Ya lami kay lang tawon. Tilawan na po nato ang blueberry ug blue ba gyud ang berry. Pagka berry berry lami. Lami gyud siya. Mm, ganahan ko ani pod. Sus, uy, ngano man ni, uy, lami man kaayo eh. Mm. Grabe. Mm. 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 Grabe kalami. Lami kaayo. Lami kaayo. Mm. Lami kaayo. Isa ra gyud ako maingon kung pinakalami nga burger diri sa Miss Ok, try na gyud diri sa City Buns. Di mo magmahay. Bantay ha, makita mo na ako magbalik-balik mo diri kay sure ra ba gyud ko. Magbalik-balik na din mo, parehan ako. So, ali na.